Buntis ka, Tintin? Anong kasalanan mo, Kristina, para maging ganito kalupit sa'yo ang tadhana?
Yun lang ang nasabi ko sa dami ng dapat ay sasabihin at itatanong ko sa kanya. Siguro nga ay karma to ni Papa, E J. At ako ang naging kabayaran sa kasalanan niya noon kay Tita Joanna. <laughs> Rose is also a symbol of hope and new beginnings. Instead na relationship, ay sa closure na uwi ang kwento namin ni Kristina. Masaya akong nakausap pa ulit kita. At finally, nasabi ko na rin sa iyo ang totoong feelings ko. Kaya lang, hindi na tayo pwede talaga, Elijah. Basta mag-iingat ka palagi. At salamat sa magaganda nating alaala. <laughs>
<laughs> Kristina. <laughs>